Hi guys! Hayaan niyo ako i-share sa inyo itong napaka-inspiring na story ni Tatay Edric na iniwan ng twelve years na trabaho sa Saudi para magbenta ng burger sa kalye pero buo at magkakasama sila buong pamilya. At yung dating nakaka thirty pieces lang sa isang buong araw, ngayon nakaka one hundred pieces na. Eto si Tatay Edric na nagbebenta ng napakamurang burger sa kalye. Dito siya nakapwesto sa may labas ng seven eleven Ramon Magsaysay Boulevard, corner Pureza Street, Santa Mesa, Manila. Sobrang nakakatuwa na kahit hindi maya't maya may bumibili kay Tatay, may ilan-ilan pa rin talaga na handang sumuporta. Kagaya na lang nitong bumili na instead na kunin yung sukli, eh binigay niya na lang kay tatay. Then yung iba naman talagang suki na ni tatay dahil alam nilang masarap yung burger.
Tay Edric, gano'n na po kayo katagal nagtitinda ng burger dito?
Ay, nagsimula pa ako ng ano, June two thousand twenty-three.
Ah, last year.
Pero, pero hindi lang dito, nagpupunta ako sa may Gilmore, sa may museum sa San Juan, sa may Quiapo, Divisoria, sa Luneta, Dangwa.
Ah, umiikot kayo.
Pero dito lang ako naging permanente kasi naging mas, parang naging maswerte ako sa lugar na ito eh.
Ah, okay.
Nilalako niyo po yun dati?
No, dati nilalako ko talaga.
Paano yung naglalakad ka lang o may bisikleta?
Sa, yung, naglalakad tapos sumasakay ng jeep. Gilmore hanggang Dangwa.
Pero gano'ng karami yung bitbit niyo?
Maabot ng seventy kasi nilalako ko eh. Puno yung dalawang box, may bit-bit pa kaming ano, isang plastic bag.
Ah, okay.
Galing ah. Nauubos niyo yun.
Nauubos namin, pero may natitira siguro mga dalawa, lima, gano'n.
Tuwing kailan kayo nagtitinda ng burger dito, Tay?
Nagsimula ako dito ng alas otso ng medya ng umaga hanggang maabot na ng maubos, hanggang sa maubos siya. Tapos hanggang Lunes, hanggang dire-diretso pati Linggo, bukas meron, meron ako tinda, Sabado, Linggo. Pero pag may naramdaman ako medyo masakit sa tuhod, pahinga ako sa araw.
Ilan, ilan taon na po kayo?
sixty-two na.
Ilan po nabebenta niyo sa isang araw?
Sa ngayon, nasa matungtong na ako ng ano, seventy hanggang sandaan.
Ah, okay. Pero sabi niyo po kanina, nakwento niyo po sa amin, before kayo na-vlog, ilan po piraso lang?
thirty lang.
Ah, thirty.
Dito, thirty lang. Kasi vlog ako naging fifty. Tapos tumuloy-tuloy hanggang sa maging sandaan.
Ah, wow. Ang galing.
Tapos maaga pa ako umuwi ng mga, bago magdilim, nakauwi na ako.
Kasi dati umaabot kayo ng gabi.
Ng gabi. O, hindi ako pinapansin ng tao kasi nga.
Ah, very nice.
Hindi ako pinapapansin ng tao, dadaan-daanan lang nila ako.
Simula nung nagbo-burger kayo, Tay, ano, ano naman naitulong ng pagbo-burger sa inyo?
Nung una, thirty lang, puro abono. Kasi pagod, tsaka kulang. Nung napuntahan ako, na-vlog ako ng ano, nabayaran ko na yung ilaw, tapos nabayaran ko yung tuition ng anak ko na, oo, nabayaran ko talaga ito, nakaraan lang.
Ang galing.
Ngayon, nag-iipon ako para sa susunod na tuition na naman.
Salamat sa...
Tapos ngayon, dati ang kinakain ko lang, noodles. Ngayon, may manok na akong ulam.
Ang galing.
<laughs> Oo,
<laughs> Nice.
Opo, Tay.
nabibigyan ko na ng manok yung ulam na anak ko. Tapos dati yung baon ng anak ko, itlog. Alam, binabaon nila burger.
Sige, patikim nga po ng burger niya, Tay.
Ah, ito, pakita ko sa iyo.
Kano po ang isang order ng ganyan, Tay?
thirty pesos lang, may seasoning, ketchup,
Mayonnaise.
as konting hot sauce.
Sige, para mas, ano, masarap.
Galing ni tatay eh. Ito. So, tay, ilang peraso tong ano mo?
May walo sa ilalim, may walong piraso pa.
Walong peraso na lang. Pero ilang peraso?
Labas na natin para makita mo.
sixteen, sixteen, thirty-two.
Very good.
thirty-two. thirty-seven lahat. O, kunin na lang namin ta- lahat to, tay.
Oh, salamat.
Then, shinare na lang din namin lahat ng thirty-seven burgers sa mga dumadaan na tao. Yung iba sa mga riders, pero yung iba ayaw tanggapin, nahihiya siguro. Kaya hinayaan na lang namin lumapit yung mga mismong may gusto.
Pambaon, opo. Ay, sige po, sige. Baby, gusto mo? Ayan, sige, sige po.
Okay.
Oh, opo.
Salamat po.
Ay, ito pa, ito pa, kuya. Opo.
Asawa ko.
Ah, sige. Ay, ito po, ito po. Ito ba, ah. Thank you. Ayan, thank you. Ah, ito po, Nay. Ah. Ito po. Ah, ito po kay baby. Yan. Thank you. Bye-bye. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Apo, ayan. Apo, apo. Thank you po. Ay, si tatay muna. Ayan, ayan. Ah, ito po. Thank you. Apo, apo, apo. So guys, nandito tayo ngayon sa may Santa Mesa para itry itong sobrang murang burger ni Tatay Edric. So si Tatay Edric daw, twelve years daw siya nagtrabaho sa Saudi as construction worker. At napag-decide niya last year na magtinda na lang ng burger dito, at least kasama niya pa yung pamilya niya. Minake sure niya pa na mura lang din yung burger na titinda niya para makatulong din sa mga estudyante na budgeted yung baon. Nakakatuwa rin guys kasi dating thirty pieces lang ng burger ang natitinda niya sa isang araw. Ngayon, pumapalo na siya ng one hundred pieces dahil na-vlog siya. So, nakakatuwa. Maraming maraming salamat sa mga kapwa ko vlogger na na-feature si Tatay. Kundi dahil sa inyo, hindi magiging triple yung benta ni Tatay. So, yun. Try na natin to. Ayan. thirty pesos lang to guys ha. With love pag ginagawa. Ayan. At ang maganda pa dito guys, yung pinaka-patty nito, si Tatay rin mismo ang gumagawa. Mm. Okay to guys ha, para sa thirty pesos. Tama rin yung sabi ni Tatay na mas masarap siya pag nilagay ng konting hot sauce. Kasi hindi naman siya sobrang anghang eh, hint lang. So mas masarap siya. Mm. Imagine sa isang araw, nakaka one hundred na si Tatay. Minsan nakaka one hundred twenty pieces pa daw siya. At hindi na siya umaabot ng gabi guys. Kaya sobrang pasasalamat niya sa mga naka-feature sa kanya ng mga kapwa natin vloggers. Sobrang patok na patok na ito sa mga estudyante guys. Sa isang araw, one hundred, marami yun ah. Mm. Mm. Dating thirty lang, no, Tay?
So sana, oh, sana ngayon, ang target ko talaga maka one fifty akong burger araw-araw para may makapagtago ako ng konting pera, kapag-ipon.
Para may masave po kayo. Pero kaya niyo po bang one hundred fifty pieces?
Oo, kasi ka, kaya ako kaya, talaga kaya.
Baka tayo gusto niyo sila imbitahin. Saan kayo nakapwesto? Ano oras kayo nakapwesto dito?
Andito ako sa, sa seven eleven sa R. Magsaysay, sa Sorpresa, sa harap ng seven eleven. Suportahan niyo sana ako. Please lang po. Maraming masalamat, lalo na sa kay Lord, maraming salamat.
Thank you, Tay. Galing. Salamat, Tay.
Salamat. No.
<laughs>